Hello guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, magluluto ako ng tinulang halaan. So kailangan ko po ng dahon ng sili. At ito nga po yung ating sili. Kukuha po tayo ng dahon para ihalo natin sa ating halaan. Ayan guys. Ayan. Ito ang ating pangsahog sa ating tinulang halaan. Ang tataba guys, oh. Mag-isa tayo ng bawang, sibuyas at luya para sa ating tinulang halaan. <laughs> Ayan guys, magsasabaw tayo. Ito yung ating halaan. Ayan. Buhay na buhay pa po yan. Bigay sa akin ng kapatid ni Bossing. Kaya nakapagluto po ako ng halaan ngayong araw. Antayin lang po natin na mag-brown ang ating sibuyas, bawang, luya para mas mabango ang ating tinulang halaan. Start ng mag-brown ang sibuyas at bawang at talagang napakabango naman ng ating luya. Ayan. Lagyan natin ng asin. Kunti lang yung asin dahil lalagyan natin ng magic sarap. Igisa ang halaan. Ang bango. Lagyan ng magic sarap para lalong masarap ang ating tinulang halaan. Lagyan natin, lagyan natin ng sabaw. Ayan guys, ang ating tinulang halaan. Mabilis lang po yan maluto. Pakuluan lang po natin saglit. Ilalagay natin ang ating dahon ng sili. Ayan, fresh na fresh galing sa aking tanim sa labas.
Ayan po, bumuka na ang ating halaan. So, ilalagay na po natin ang dahon ng sili at ang sili. Ayan. Ilalagay na po natin ang dahon ng sili. Ayan guys. Kunti lang po yung sabaw kasi ako lang naman ang kakain. Ayan, napuno na yung aking kawali. Ayan guys, ang ating tinulang halaan. O, di ba? Maganda talaga yung may tanim dahil kapag kailangan nating magluto, mayroon po tayong ma-harvest. Huwag po natin overcook ang ating gulay. Ayan, ang bango guys ng ating dahon ng sili. Talaga naman, mapapahigop ka ng sabaw. <laughs> Ayan na guys, luto na po ang ating tinulang halaan. Yan, yan. Magsasabaw po tayo ngayon. Sinabawang halaan or tinulang halaan. Ay, ang tataba guys ng halaan. Buhay na buhay pa talaga siya kanina. Ayan o, sariwang sariwa. At ayan. Off na po natin ang ating kalan at luto na po ang ating tinulang halaan. Yan, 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 yan. Tikman po natin kung tama yung ating nilagay na magic sarap. Mmm, so yummy. Yan guys. Yan ang ating yummy tinulang halaan. Ito na po yung niluto natin na tinulang halaan with talbos ng sili with rice. Ayan guys. Kakain na po tayo. Ayan ang taba ng ating halaan-halaan. Ayan guys, oh. Ang sarap at ang bango ng ating tinulang halaan. Kain po tayo. Mmm, sarap.